Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabilang po sa mga mali, special po sa mga kalalakihan na nagsasala, na yung kanilang kasuotan ay nakikita po yung kanilang likuran pag nagsusujud dahil maiksi po yung kanilang damit. So dahil dito, hindi po tanggap ang sala mo. Kasi ang pagtakip ng aura ay kondisyon po ng upang matanggap po ang sala. Kaya sa mga kapatid na kalalakihan, yung ganyan po na nakikita niyo po sa video, na nakikita po yung kanyang halos puwit niya sa o kaya likuran niya, na which is aurat yan ng lalaki. Kasi ang aurat ng lalaki mula tuhod hanggang pusod. Kaya pag nagsusujud yung iba, nakikita yung cleavage, ha? Yung cleavage ng kanyang likuran. Kaya naman, mag-ingat po mga kapatid kasi lalo sa mga kalalakihan. Kasi maaaring nagsasala ka pero hindi po natatanggap ang sala mo dahil nakikita po yung aurat mo pag kayo po ay nagsusujud. Kaya naman, ang pinaka dapat na isuot ay yung pong mahaba na damit at hindi po nakikita ang aura, special po sa pagsusujud. At marami po tayong nakikita na ganyan, na pag nagsusujud, nakikita po yung likuran. Ingatan po natin, ha. Yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.